Serbisyong tapat sa iyo, DZRH.
Miyembro ng KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Ang susunod na dula ay may temang mapangahas at kontrobersyal. Ito ay maaaring nangyari na o nagaganap sa kasalukuyan. Anumang pagkakahawig sa mga pangalan o lugar na pinangyarihan ay hindi sinasadya at nagkataon lamang.
Qualified Theft! Mula sa kanuna sa Pilipinas, DZRH. Ito po si Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Ano ang katotohanan? Ano ang nakakubli sa bawat pangyayaring nababalot ng kontrobersya at kaiwagaan? Ano ang katotohanan at hindi na mapipigilan? Ano ang katotohanan?
Ano ang katotohanan? Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Ray Sibayan sa kasaysayan. Qualified Theft! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Inawat ni Rosie ang pang-aaway ni Jane kay Mang Diego. Binigyan naman ni Mateo ang matandang lalaki ng halagang kailangan upang sumailalim si Ana sa kidney transplant. Naging matagumpay naman ang operasyon kay Ana. Subalit kasunod yun, na-hold up si Mateo. Ating ipagpatuloy ang pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa Cunanan sa Pilipinas, DZRH. Ito si RH11 Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Mang Diego, kunin niyo to.
Eh, para saan to, Mateo?
Balato ko sa inyo.
<laughs> Ay, lakasalamat. May puhunan na naman ako sa libangan ko.
Akong dapat magpasalamat sa inyo. Nalutas ang problema ko sa paraang itinuro niyo sa akin.
Eh, yun lang naman ang dapat na gawin mo.
Hindi na humatutuklasan ang malaking halagang nakuha ko sa aming kumpanya.
Hindi na talaga. Dahil na-hold up ka eh.
Napalitaw ko kung 2 milyong piso ang na-hold up sa akin.
Gayong mahigit 50,000 lamang ang natangay ng mga nang-hold up sa'yo.
<laughs> Tayo lang nakakaalam noon, Mang Diego.
<laughs> Talagang walang ibang makaalam ng peking hold up na nangyari sa'yo.
At ang mga taong inutusan ninyo.
<laughs> Walang problema sa kanila. Kasama sa 50,000 piso na napasa kanila ang usapan naming ititikom nila ang kanilang bibig.
Mang Diego, pagkahatid ko sa inyo sa sabungan, kung saan sinundo ko kayo bago tayo nag-usap dito sa tabi ng highway.
Baka hindi na ho tayo magkita uli.
Naiintindihan ko.
Huwag ho ninyong pababayaan si Ana.
Ako ang bahala sa anak ko.
At ako naman ho ang bahala sa pamilya ko.
Ana,
Ha?
pwede akong tumuloy?
Tuloy ka, Rosie.
Salamat.
Maupo ka.
Thank you.
Maghahanda ako ng merienda mo.
Awag na. Hindi naman ako magtatagal. Kaya lang ako naparito para nga puntahan ka at magpasalamat sa iyo.
Rosie,
Nabanggit sa akin ni Mateo. Nagkasundo na daw kayo na hindi na muli pang magkikita.
noon pa naman bago kayo nakasal, nagkasundo na kaming hindi na magkita. Napilitan lang kami magkita muli dahil
Alam ko, dahil sa pagkakasakit mo.
at ngayon magaling na ako. Wala nang dahilan para magkita pa kaming muli ni Mateo.
Salamat, Ana. Yan lang ang gusto kong marinig sa'yo.
Maasahan mo, Rosie. Hindi na ako makikipagkita pa sa iyong asawa. Hindi na ako makikipagkita pa kay Mateo. Kahit ako ang higit na may karapatan sa kanya.
Ah, pare, kahit lasing ako, alam mo sinasabi ko.
Ha?
Totoo yun. Totoo nagkapera ako.
Oo.
<laughs> Napainom ko kayo dito sa beer house at may katable pa tayo dahil sa peking pang-hold up ko. Oo, nang hold up ako kunwari ha. Pinalitaw ko lang na in-hold up ko si Mateo para mapagtakpan ng malaking perang ninakaw niya sa kanilang kumpanya. <laughs> Hold up me! Ha, peke ang pang-hold up ko. Pero si Mateo Sarmiento, totoong nagnakaw, ha? Magnanakaw ang manager na yon. <laughs>
Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Ray Sibayan sa kasaysayan. Qualified Theft! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Ah! Sa wala! Logis! Ah, sa wala! Sa wala! Logis! Lako! Ayun! <laughs> Panalo ang wala! Panalo ang pinaguhan ko! Panalo ko! <laughs>
Mang Diego. Mang Diego.
Isa ka ba sa nakapustahan ko?
Hindi ho. Pulis ho ako. Nakasabilyan lang.
Pulis ka?
Maaari ho ba kayong maimbitahan sa presinto?
Bakit mo ako iimbitahin sa presinto?
May reklamo ho laban sa inyo.
Wala akong ginagawang kasalanan.
Kayo ho ang itinuro ng nadakip namin na may kinalaman sa panghuhold up kay Mr. Mateo.
Hindi ho ako nang-hold up.
Sa presinto na ho kayo magpaliwanag.
Mang Diego,
Sorry, Mateo.
kayo raw ho nagturo sa akin. Kaya pinunta na ako ng mga pulis sa opisina ko at inimbitahan nila ako sa presinto.
Ako nga.
Bakit ho?
Kasalanan ng taong inutusan ko eh. Sukat ba naman nagpakalasing sa beer house? Pinagmalaki pa ginawa niyang kunwaring pang-hold up sa'yo. Eh, may isang GRO ang nagtip sa mga pulis. Ayo, kaya natin yung gago. Pati ako.
Malamang matanggal ako sa trabaho.
Eh, sigurado yun. Dahil lalaliman daw ng mga pulis ang kanilang pag-iimbestiga laban sa'yo. At kakalkalin nila ang lahat ng perang ninakaw mo sa kumpanya niyo.
Malaking kahihiyan ho ito para sa akin.
Kung hindi ako napilitang umamin, baka makulong ako eh.
Ako ho ang siguradong makukulong, Mang Diego. Mawawala na ako ng trabaho. Mabibilanggo pa ako.
Itay, kasalanan ko po.
Huwag mong sisihin ang sarili mo, Ana.
Hindi ho mapipilitan si Mateo na magnakaw sa kanilang kumpanya. Hindi po siya makukulong kung hindi siya nagsikap na maipagamot ako.
Hindi natin siya inutusan na magnakaw.
Pero naobliga ho siyang tulungan ako.
Tungkulin niya ang tulungan ka. At karapatan mong tumanggap ng tulong mula sa kanya.
Kung alam ko lang ho sana na magnanakaw si Mateo para matulungan ako, Sana hindi na ako pumayag na maipagamot niya ako. Gugustuhin ko pa lumala ang sakit ko at mawala na sa mundo kaysa mapasama at mabilanggo si Mateo.
Kung napasama man si Mateo, baka karma sa kanya yun.
Itay!
Nagbayad lamang si Mateo sa malaking pagkakautang niya sa iyo.
Eddie? Eddie, bakit paglapit ko, naglayuan ang ibang classmates natin na narito sa campus?
Eh kasi nalaman nila, nakulong ang daddy mo.
Ano? Nakulong ang daddy ko?
Hindi mo alam?
Hindi! Eh kasi hindi ko naman kinikibo ang daddy ko eh. At ang mami ko naman nagmamadaling umalis ng bahay kanina nagpaalam ako sa kanya. Wala siyang sinabi sa akin kung saan siya pupunta, pero halata akong balisa siya.
Malamang pinuntahan ng mami mo ang daddy mo sa presinto.
Bakit makukulong ang daddy ko?
Ang balita, nagnakaw daw siya sa kanilang kumpanya para maipagamot yung si Aling Ana.
Bakit magnanakaw ang daddy ko para maipagamot ang Ana na yon? Bakit?
Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Ray Sibayan sa kasaysayan. Qualified Theft! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Labis-labis ang pagtataka ni Jane kung bakit nagawa ng kanyang daddy na magnakaw ng malaking halaga para kay Ana. Si Rosie ang nagpaliwanag sa kanyang anak ng buong katotohanan. Ating ipagpatuloy ang pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa kanuna sa Pilipinas, DZRH. Ito si RH11 Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Jane, hindi babae ng daddy mo si Ana.
Bakit nakikipagtagpo siya sa babaeng yon, Mami? Sa babaeng yon na pumapatol sa asawa ng may asawa. At walang pakialam kahit makasira ng pamilya. Homewrecker!
Hindi siya homewrecker. Hindi siyang sumira ng pamilya ng may pamilya.
Ano?
Tayo!
Tayo?
Oo. Tayo ang sumira sa pamilya ng daddy mo at ang kanyang asawa.
Sila ni Ana ang unang kinasal. Pero dahil sa obsesyon ko na makasama sa buhay ang daddy mo, nagpakita ako sa kanya ng motibo. Kahit na alam kong pamilyado na siya, tinukso ko siya. At nang may mangyari sa amin, at nagbunga yon, inobliga ko siyang iwan ang asawa niya at panagutan ang pinagbubuntis ko. Binantaan ko pa siya na ipapapatay ko kapag hindi niya ako pinakasalan at pinakisamahan.
Hindi.
Ikaw ang malaking dahilan. Kaya iniwan ng daddy mo ang asawa niyang si Ana. Na dahil sa pagmamahal sa iyong daddy, dahil sa takot na may masamang mangyari sa kanyang asawa, nagparaya. Pumayag na maghiwalay silang mag-asawa dahil sa atin.
Wala pala akong dapat na ikagalit sa unang asawa ni Daddy. Kawawa pala siya. Daddy,
Jane, salamat dinalaw mo ko. Salamat hindi ka nagalit sa akin.
sa aking sarili ako galit, Daddy.
Anak,
All the while, nagdamdam ako. Nagalit ako kay Aling Ana. Dahil hindi ko alam. Hindi pala siya malandi. Hindi pala siya mang-aagaw ng asawa na may asawa. Hindi pala siya maninira ng pamilya na may pamilya. Kami ni Mommy. Kami pala ang homewrecker. Dahil sa amin, nagkahiwalay kayo ng una ninyong asawa.
marami akong pagkukulang kay Ana. Kaya tinulungan ko siya.
Naiintindihan ko na, Daddy.
Pero kahit ginusto kong mapuna ng mga pagkukulang at pagkakamali ko kay Ana, maling-mali pa rin ang ginawa kong paraan para matulungan siya. Labag sa batas.
Daddy!
Nasira ang aking pangalan. Nawalan ako ng trabaho. At matagal akong makukulong dahil sa nagawa kong kasalanan na qualified theft.
Naway inyong kinapulutan ng aral ang katatapos na kasaysayang hango sa tunay na pangyayari. Mga nagsiganap, Bobby Cruz, Rosana Villegas, Lionel Benjamin, Susan Robles, Chiquit del Carmen Amor, at Maynard Landicho Jr. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring, Buboy Salonga. Production Assistant, Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Orlando Aquino at sa maaksyong direksyon ni Renato Phil Cruz. Ito po ang inyong kaibigan, June Martin Legaspi, nag-aanyayang sa susunod, isa na namang makatotohanang kasaysayan ang aming ihandog sa inyo, dito pa rin sa ating dunang. Ano ang Katotohanan?
Serbisyong tapat sa iyo, DZRH.
Miyembro ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.